Inani nga bago pang harvest.
Mga sino pa kayo, no?
Ano mga amigo. Yan. Sa ora nagtong mara nagtungit mo siguro mo diya.
Ay ba? Gidalagi, kuha na, tamis gari ders. Watch out sa tanang mga follower ni ni Amigo Abay.
Pakita ang upaw. Ay, makita ang upaw.
Ay.
<laughs> Alright guys, magandang gabi, magandang umaga sa lahat. <laughs> So ngayon guys, nandito tayo sa farm ni Madam Pinay Farmer. Gagala na naman tayo dito dahil wala tayong trabaho ngayon dahil day off natin. So ngayon guys ay mag-harvest sila ng eggplant. O sa Binisaya pa, talong. <laughs> So ngayon guys, magsinamok na punta. <laughs> Sisilipin natin kung paano i-harvest yung talong. Dahil na-curious tayo sa video na hindi natin nakita sa personal. So ngayon, titingnan natin sa personal at sabay bisita na rin sa ating mga higala. Mga higalang Subuanon, mga Cebuano. So shoutouts to mga higala diya sa yung mga Cebuano. <laughs> So ngayon guys, makikita nyo guys ang lawak-lawak talaga ng farm ni Madam Pinay Farmer. So, ngayon may makikita na naman natin sa personal si Madam. So, tara, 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 let's go, let's go, let's go!
Sila. Ay bunga oh. Duta eh, no? Tagko bunga ilang kamatis oh.
Ako ba, no, gipang pamiyaro diri, oh.
Ha? Ah, margarbisa na siguro ni Gina. Ah, tara dito na ta. Nahan ta. So naami karon dire sa farm ni Madam Pinay Farmer. Ay, si
Oh, siyempre. Naa po ni uban-uban ba kay Para di makuan ba.
amigo na to.
O mo ning kuan sakyan na sa akong amigo bago. Bago sakyan na amigo. Apa na karon? Paingan man ako.
Ay, lahat pa ng kano.
Oh, ilan na kamaisan? Kanang kuan ba kanang
Kutob sa nanaw kanaw, ipakita bro.
Oh,
Kutob sa nanaw kanaw dia, ilahan na.
Taas kayo na. Taas kayo na yung yuta. Driver na.
Sana Sorghum? Ah, beans. Murag ka ano, murag ka nang
Munggos?
Murag munggos.
Unsa ba din ang munggos dili na beans?
Di ba? Lahi nga klase ba? Ah, munggos. Munggo man na klase man na sa beans.
Ah, klase sa beans.
Oh. Tay na siya. Sakyan na nato, di ba?
Ay kabalaka
Ah, tuwa rin ilahang ko no. Harvester.
Oh, tuwara to mga amigo dito oh.
Ano mga amigo. Nan.
Sa ora nagtong mara nagtungit mo siguro mo diya. Nagtungit mo no.
Ay ba? Yung gidalagi, kuha na, tamis gari ders.
Kami nagdala ko noy. Kami nadala beer kay samaan bus mo.
Kasaba pa inom tani. Ano magyud na
Eh muna bi. Ano tumidan? Ano tumidan?
Watch out sa tanang mga follower ni ni Amigo Abay.
Pakita ang upaw. Ay, makita ang upaw.
Ay.
Kuno og talong ato? Talong ba? Talong.
Sige, sige. Ano yung tumidaan?
Mura pong may tagiya ni kay kami
Apa kadaghana diha oh.
Kana silang talong oh.
Diha daghan kayo.
Kana silang talong eh.
Diha ba pakadaghana?
Ano yung mga talong na diri?
Di ba pa pagabot na mo?
Eh karon to taon tirada na pud mo. Sabi inita po no?
Gapon, dili kay init gapon.
Naabog oh.
O ba?
Tama ba?
Sige bay, salamat bay. Service sa may mga
Ano kano kay ang farm diri oh?
Siyam na sa. Siyam sa.
Where you came from? Ha?
Cuba.
Ah, Cuba?
Cuba. French.
You are a citizen here?
Espanyol.
No.
No,
It's also a work permit like that?
You from
Secreto, distrito.
Sekreto.
Tu país?
Eh, Filipino.
Same,
Yeah, Filipino.
Milyonario,
language.
Milyonario, yeah, milyonario.
Milyonario. <laughs> Milyonario.
Yeah, po, milyonario, milyonario.
Cuba, Cuba. Cuba.
Espanyol.
Espanyol.
Yeah, Espanyol.
Okay, Espanyol.
Milyonario. Amigo, milyonario. Milyonario amigo.
Ah, mga taga Cebu to mga higala diri.
Ang tabay. Kami ang kugutuma.
Kaniyo marag pan kay ni.
Aw kana Insured na.
Si insured na.
Manang
Halina, halina na.
Ha? Insured na.
Panagiya na sa farm.
Na.
May amo amo ron.
Katigayon na na.
Ano mo amo?
Oh, yeah.
Impas na ko na.
Insured na yan talong.
Oh, awa na ilahang dagkuha silahang kon eh. Dagko kay ilahang ano? Kalabasa. <laughs> Kalabasa. Talong, dagko kay talong. Dagko kay talong.
Kalabasa pamilya.
Sabi. Muna ilang kumbiyor diha nila ipagi ang kan talong.
Ana lang lagi namin kasada na dapit na kayo.
Og shout out niya tong mahigala dre. So Pinoy style gyud kay na style oh. So sumasugbuano na mo dre nga mga higala, mga Bisaya gyud ni. So daghan-daghan na gyud may mga Bisaya diri sa Quebec. <laughs> Piyo kay imong bodyguard oh. To, tato ba? Uy. Yo lagi kas pasil.
Magpuyo mga ah, hadlok na ng mga tao lagi.
Ha? Buing dugay na pasil kay.
Ato mga special nga Mindanao man ha.
Sus, dugay ko Cebu.
Operator na sa
Bravo sa Konsolasyon.
Master mechanic na sa
Sa series mo ko trabaho.
Sino sa kadto dito?
Series mo trabaho.
Saan ka dito sa
Ay.
Oh.
Dulhog. Pwede na kagulo.
Ay, sabi.
One way na.
Tao na. Pirmente gini ba? Bawaan dito gini patato. Ah. Sugod na. Harvest na sila oh. Ah. <laughs> Ah. Ang higala nga operator. Tanawa, tanawa ilang pagklase sa pag-harvest ilahang kuan re. Ilang talong. Dagko talong oh. Ah, diba? Kubiyor kadagan ang kubiyor. Way ito mga higala oh, nagakuan. Nag-harvest pod. Sino kay sa dam no?
Mm.
Or gibutangan nagpasino sa kwan, tanay?
Giflorwakan eh.
Ah. Ah, dili siguro eh.
Wala ay hinana ra.
Kan.
Mao ginayahang.
Mo ba?
Oh. Hamison ra gyud ni siya. Pero normal ra ni ini ka hapit na September daghan na ni mga scratch bitaw.
Ah, maba pag inani nga bago pang harvest.
Pa man.
Mo sino pa kayo no?
Oh. Bati na ni inig end sa season.
Adi ara bro oh.
Sensitive ni
Pagka humana po na yung harvest dam, unsa lang po kuno ninyo? Ano kamatis ana?
Oh, i-round na. Di ba man ready ang kamatis? So mag-round ra mi sa munggo.
Ha? Ni ari ratag pasiyaw ba?
Ha?
Ni ari ratag pasiyaw.
At least makakita mo tag unsay pamaagi ba.
Oo.
Hindi ma curious sa ilahang trabaho, nakita kita sa personal.
Oo.
Nakita mo kung inani gapon harvest do ay mga pinya sa Bukidnon.
Ingani gapon nila.
Oo, kanang nay nami girescue nga truck do sa pinyahan. Inana gyapon pamaagi.
Abante pa siguro.
Dala mo ari.
Yam, thank you kay Dam.
Oh, pangibot ra mo diha.
Oh. Eh, unsa ibton?
Ay, pangibot ra mo kanon ba?
Ah.
Sa nang atbang.
Ah, okay.
Dire ah.
Oh. Pinaka first gyud nga row. Daghan kay sari-sari.
Oh, mga yumig. Oh, mga yumig kuan. Mga yumig ka ng gulayon. Tara, tara, tara.
Nga row gyud.
Sige Dam, thank you kayo. Bye. Amping mo, bye.
Salamat.
Sige, ayaw pa mo. Sige, sige. Salamat kayo. So yun guys, kailangan na natin umuwi guys dahil busy-busy na talaga sila. Hindi na natin pwedeng kulitin dahil busy-busy na talaga at kailangan na magtudo-tudo talaga mag-harvest. So tara, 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 let's go. At ngayon guys ay binibigyan tayo ng gulay ni Madam Pinay Farmer at ngayon ay mag-harvest din naman tayo kahit kukunti lang at kahit paano ay maraming salamat po, Madam Pinay Farmer. God bless po sa inyo. Uy! Saan na? Ala, Madam! Ala, gihurot ko din mo ko ano? Talong. Ah, wag gilang alang yun eh, Juliver. Tama na bro, tara bro.
Madaot pod ni.
Ha?
Madaot pod kung daghan tayo.